Yun lang. Hi guys! Kumusta sa kalabasa? My name is Beki Mon at eto na naman tayo, mag-unbox na naman tayo ng this time ang ating ShareWifi Vendo. At uh, makikita natin, dumating na siya, naka-pack na maayos with fragile kineso. Wrapped in bubble wrap siya. It comes with this checklist outside kung saan nakalista yung mga laman niya sa loob. Meron inside, we have a coin box, billing router, two locks, four bolts, LAN cable na short, LAN cable na mahaba, dalawang adapters, L E D light, tarp, keys. So, buksan na natin. Comes with this box. Let's unpack. Meron siyang tarpaulin. Okay, nakadetalyado sa tarpaulin with visuals kung paanong magko-connect sa ating ShareWifi Vendo. You see a LAN cable. Medyo mahaba tong LAN cable, fifteen meters. Okay. Okay, si LAN cable. May uh, mga foam sa gilid to make sure na hindi maalog-alog during shipping yung ating uh, Vendo. Meron na siyang kasamang signage, L E D signage. Ito na yung Vendo. Maliit lang siya pala, hindi siya masyadong bulky. Wala na. Nasa loob nito yung ibang mga gamit. Okay. And then, ito yung antenna niya. Yun lang. Okay. I-slide mo lang siya. <laughs> I-slide mo lang siya. I-slide mo lang siya pala pababa and then pwede mo siyang kunin. Okay. Diyos ko dahil. Okay. And then sa loob niya, may makikita tayo. This is the billing router. Yan. Yun. Yan. Okay. So, isa-set up na lang natin siya. Tapos na tayo mag-unbox. At pag na-set up natin siya, inform ko rin kayo kung paano siya i-set up.